Hello, mga kaikit! Yes, mga kaikit, for today's video, ang lulutuin natin ay sinam-itan na mga taba-taba. Sa mga Ilocano dyan, mga kaikit, sa Punsyaan lang natin yan makikita. But for today's video ay magluluto tayo niyan. Oo naman, mga kaikit. Isalang na natin ang silyasi, tulyasi, or whatsoever, mga kaikit. At simulan na nating lagyan ng mantika. At the same time ay igisa natin ang bawang at sibuyas. Of course, ang pinaka-importante dyan, mga kaikit, ay ihalo nyo ng ihalo ang bawang at sibuyas para lumabas ang aroma. And of course, minarinate na rin natin yung mga taba na iluluto natin, mga kaikit. So ayan, soy sauce lang naman siya at kalamansi, mga kaikit. Ewan ko kung soy sauce or suka yung nilagay. Basta ganun, mga kaikit. Depende na sa inyo kung paano nyo i-marinate yan, mga kaikit. And at the same time, isang kutsa, ikiwar ng ikiwar nyo, mga kaikit. Lagyan nyo na rin siya ng tomato sauce at pineapple tidbits, mga kaikit. So ayan na yung pinakasimple na mga ingredients niyan, mga kaikit. Kasi lalabas din lang naman yung tunay na lasa. And of course, nilagyan ko siya ng 1 liter of tubig and asukal, mga kaikit. Pakuluan nyo lang siya, mga kaikit, hanggang sa lumambot. Kasi depende rin yan kasi, mga kaikit. Yung skin kasi medyo matigas, mga kaikit. And then, pag-dryin nyo siya, mga kaikit, pag-dryin. Ewan ko kung anong kwan doon. Basta pa-dryin. Ayan, ganyan, mga kaikit. So, ayan na ang ating sinam-itan na taba. Ma-share ko lang kanyayo, mga kaikit. <laughs>